Hello guys, ako nga pala si Amo, isang OFW sa bansang Taiwan. At dahil may nag-request sa akin ng house tours, kaya ngayon ay papakita ko sa inyo ang mga bagay na aking napundar sa loob ng 11 years na pagtatrabaho ko sa bansang Taiwan. So ito po ang aking bahay. Itong unang makikita natin ang naka-roll up ay tindahan po sa aking bahay, pero wala pa po siyang laman kaya hindi pa po binuksan kasi wala pong magbabantay. At ito naman ang aking sliding gate. So, naka-slide pa siya. Ayun. At ngayon naman ay isara naman natin ulit. Kasi itong bahay nga pala namin ay dinadaanan ng mga kapitbahay namin. So tara, pasok tayo dito sa loob ng aking bahay. So itong aking bahay nga pala guys ay hindi pa siya fully finished. Marami pa po siyang kulang, wala pa po siyang tiles at wala pang kisame. Yung side nga pala dito ay lagyan ko muna ng temporary na floor mat. At ito nga po yung mga gamit na aking mga nabili. At nandito naman ang aking One Piece collection. At ito naman ang unang kwarto, ang aking kwarto. So ito po ang aking bahay. So bali yung sala po namin or yung living room at saka yung dirty kitchen ay magkalapit lang siya kasi maliit lang talaga yung space. Ito naman yung lamisang nabili ko nung March sa halagang 25,000 pesos. Pinasadya ko talagang ganito yung design kasama yung glass sa lamesa. At ngayon naman mga idol ay titingnan natin itong aking kwarto. So ito po ang master's bedroom. So titingnan natin itong aking kwarto na mala hotel ang design.
Wow!
So ito nga pala ang aking kwarto mga idol, at ito namang bed ay sadya ko ring pinagawa kasama doon sa lamesa at inorder ko siya ng 19,000 pesos. So ito po ang aking kwarto na para nang nasa Red Door Hotel. Wow! <laughs> Actually, di pa ako nakapasok sa Red Door Hotel. Pero siguro inisip ko lang na parang ganun kasi pulang-pula. At ngayon naman mga idol ay titingnan natin ang pangalawang kwarto, ang kwarto ng ate ko. Pasensya na mga idol at biglaan lang pagpasok ko dito sa mga kwarto kaya hindi po masyadong arrange yung mga gamit dito. At ngayon ay sasara natin ulit at punta tayo dito sa pangatlong kwarto, ang kwarto naman ng Isang kapatid ko, ang kuya ko. So ito, halatang mga lalaki <laughs> yung mga nakatira dito. So ayan po. At meron po sila ditong dalawang gitara. So yun, nailawan. <laughs> Nakikita yung mga <laughs> ebidensya. Ayan po. Ito naman mga idol ang collection kong action figure na One Piece at Dragon Ball. Itong lahat ng aking mga action figure pala mga idol ay nabili ko sa Taiwan at pinadala ko, sinama ko dun sa aking pagbagay nung ako ay nagpabagay. So ito po ang sala or living room ng aking bahay. Ayan, yan po yung isa kong pamangkin na nakahiga sa may sofa. So ito po ang terrace ng aking bahay. Maliit lang siya ay mga idol. Pero dahil wish ko talaga na may terrace ang aking bahay, kaya pinalagyan ko siya ng terrace. At yan naman ang labas ng aking, ang likod ng aking bahay. At tara, ikutin natin itong aking bahay. Yan po yung mga pananim, mga bulaklak na nilagay ko dyan. Yan po yung mga pananim. <laughs> So ito po yung likod ng aking bahay. Nandyan ang washing at saka itong spinner para mas madaling matuyo ang ating laban. So yan, may gripo. At doon naman ay didiretso tayo doon sa kabila, sa likod. So kung didiretso yan mga idol, yung bahay dyan sa unahan ay yan yung bahay ng kapatid kong pulis. So ito po ang sa gilid ng aking bahay. At iikutin natin tong aking bahay mga idol, kaya nga house tours <laughs> kasi mag-iikot tayo dito. May isang gate din pala dito para kung may mga motor na papasok ay pwede dyan papasok. So ayan, hindi siya sliding. So ayan po yung tindahan na naka-ready para soon pag nag for good na ako ay dyan na lang ang aking gagawin. So tara, balik tayo dito sa aking gate. At ang next naman na aking papakita sa inyo mga idol, itong aking Motorila. So ito po yung aking pagdating dito sa may terminal sa Balingasag. So nagpapasundo ako sa aking kapatid na siyang nagde-drive nitong aking Motorila. So ayan po ang design ng aking Motorila. Ayan po yung anak niya na si Clifford. So ang design po ng aking Motorila is One Piece dahil mahilig po ako sa One Piece. At ito po ang Balingasag, Misamis Oriental.
At itong aking Motorela ay dito nga pala nakapark sa harap ng bahay ng aking kapatid na pulis. At ito po yung kanyang kabuuang disenyo. Ayan po, na dahil mahilig ako sa One Piece ay pinadesignan ko siya ng One Piece at mahilig din ako sa Nike. <laughs> Sana naman maging endorser tayo, no? <laughs> Nangangarap lang maging endorser ng Nike. At dito naman sa kabila ay yan po, naka Adidas at naka One Piece pa rin. Doon si Zoro at ito po ang harap ng aking Motorela. So andyan po si Twin Heart, si Papa Jesus, si Mama Mary at ang pangalan ng aking kapatid na si Palatok. At of course, ang patron saint ng aming barangay na Senyor San Roque. At ang last na aking ipapakita sa inyo ay itong aking motorcycle na ADV 160. So ito po yung aking ADV 160 at nakuha ko to nung November at ayan po ang kanyang kabuuan. Tara, testingan natin para makatry tayong makapagpatakbo. Ang sarap po pala imaneho itong ADV guys. Sobrang talagang pang ano siya, pang moto vlogging. So yun, sarap. Hindi siya maalog-alog, pang long rides talaga siya. So yun lang po mga idol, maraming salamat po sa inyong panonood at sana ay na-inspire kayo sa kwento ng aking buhay noon. Noon na dating talagang dumaan sa kahirapan, sobrang hirap. At ngayon ay medyo nakaangat-angat na rin konti. So yun lang guys, maraming salamat po. Proud OFW here. Mabuhay ang lahat ng mga OFW kahit saang sulok man sa mundo. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.